Bakit? Bango ah. Bango ng inihaw. Dahil naliligo sa amin dito ngayon guys. Tag-araw na eh. Talaga pagka ganitong tag-init, itong aming lugar, dinadayo to. Ah, kaso lang ano, biglang liit yung ilog eh. Dati walang tubig, ah walang tubig, walang nakalitaw sa gitna eh. Puro tubig lang, pero ngayon eh, oh, nakakarating na yung tao sa gitna. Maliit ang tubig, pero malinaw. Bakit? Dito lang nakaparking yung mga motor nila sa gilid ng riprap. Kaso lang yung aming damara dito eh, inanod. Magmula dito papunta roon, inanod. May mga bago na lang yan. Inanod nung nagpawala yung Angat Dam. Hanggang dyan ang tubig sa may, ano din eh, sa may Tosang.